Nuestro Padre Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan.
At kasunod ng pagbabalik ng Traslacion, inaasahang milyong-milyong mga deboto ang makikilahok sa taunang tradisyon ng prusisyon sa Maynila.
Dahil dyan, taon-taon ding may inat na itatalang mga nasasaktan.
At para maiwasan ang mga disgrasya, may ituturong tips ang Philippine Red Cross. Kasama natin ngayon ang kanilang Secretary General, Doctor Gwendolyn Pang. Good morning, Doc Gwen. Thank you so much for joining us.
Doc Gwen, good morning.
Good
Good
Morning, Doc Gwen.
morning, Doc Gwen.
morning. Good morning.
Good morning po. Napakaganda po ninyo. Thank you for gracing us with your
Thank you very much.
Yes.
Oo,
At ang
presence.
talaga.
posture
Oo.
Thank you.
niya, ba, very, pang beauty
Opo.
Yeah.
queen po ang, ang posture.
Oh, pero
<laughs> You know, I will tell you, it sort of embodies how systematic also Red Cross has been
<laughs>
Yes, yes.
over time because I have seen this.
Mm-hmm.
Kahit na sobrang dami pong nangyayari, sobrang galing ng training ng Red Cross natin.
Yes, yes. Thank you very much. Opo. And nagpapasalamat kami sa mga volunteers din namin, you know, who work so hard.
Oo. Pero ito nga ma'am, hindi naman ito first time na involved ng Red Cross sa Traslacion, taunan na ito. Pero ano ba yung mga dapat paghandaan, lalo na dito sa, nag-expect tayo, this is the first time in three years.
Yeah.
Yeah.
Yes, ang last natin Traslacion ay twenty twenty.
Mm-mm.
So ngayon pa lang, ah, nagkaroon last year, pero hindi po nagkaroon ng procession.
Mm-mm.
So this year, ilalabas ulit yung poon, no? So, ah, very important yung preparation. So what do we prepare? How are we going to prepare? Number one po, kailangan mentally and physically ready tayo.
Mm-hmm.
Kasi kailangan mind and body handa. So nakapag-rest tayo, wala tayong iniisip siya ng problema, wastong pagkain, check on our health, no?
Ah.
Yung mga may health issues and problems, kung halimbawa uncontrolled ang hypertension, uncontrolled ang diabetes, or whatever, na pwedeng maging sanhi ng emergency, eh, wag na din po kayo pumunta. Pero kung halimbawa controlled naman siya at kaya nyo, no?
Mm.
Kasi ang tagal. Dahil in twenty twenty, uh, twenty twelve, twenty-two, twenty-two hours po yung tagal ng procession. In fact, hindi nga natapos yun eh.
Grabe.
So, malapit lang sa Basilica, tinapos na lang. Kasi pumutok yung gulong, no, nung, ano, nung karwahe.
Mm.
So, um, this time, uh, very important na alam natin na yung posibleng haba, no, nung, uh, procession. And then, very important din, um, nag-record kayo ng mga numbers, ng emergency numbers na pwedeng tawagan, no?
Ah.
Alamin ninyo ang ruta. Kasi kung hindi nyo alam ang ruta, mawawala din kayo, no? So, very important yan. Ano yung mga, ah, exit points, saan ang mga first aid stations, kailangan memoryado natin. Para in case of emergency, you know where to go. And then, syempre, kung walang tao sa bahay, you have to close your door properly, tanggalin natin yung mga saksak, di ba? Kasi walang tao sa bahay.
Ay, yun nga, ano?
Inform someone in your neighbor na pagkakatiwalaan mo that you'll be out for the Traslacion.
And then, kung wala kayong kasama, siguro maghanap ka ng kasama. Maganda na may, yes, may kasama
Better buddy system.
Mm.
kang mag-attend, no?
Yes.
Ah, planuhin natin mabuti. And then, planuhin din kung saan ang tagpuan in case something will happen.
Dapat meron kayong meeting
Meet up point, oo.
Yes, may meet-up point, oo.
place, meet-up point. Ang mga bagong sumasabak, kasi siguro yung mga ibang na- nakasanayan na nila to, pwede ba kayo mag-exit at any time or hindi ito?
Mm-mm. Yes, may mga exit points kasi yan.
Ah, okay.
Mm.
So, kung saan, you can exit anytime, no? Sa gilid lang kayo siguro para maka-exit ka easily.
Opo, so maganda yan. Kasi kung kaya nyo ng three hours, kaya nyo ng five hours, tapos
Yes, you can leave, oo.
Yeah.
pwede rin namang palang mag-exit.
Yes, oo.
Ano dapat ang dala-dala nila, ma'am?
Okay, so what to bring? Number one, uh, una-una yung suot nila, syempre, no? Kailangan comfortable, no?
Yeah.
Ang suot. Ah, then, kailangan naka-shoes tayo, comfortable. Yun usually ang mga deboto, nakayapak.
Mm.
Yun nga, oo.
Yes, no, ma'am?
So, eh, pag da- ang dami ng crowd, you won't see the road, no? Hindi mo alam kung makakaapak ka ng bubog, uh, kung whatever na debris, na pwede kang ma-puncture, pwede kang masugatan.
Yeah. Ng bubog, yes.
Normally, yung problem yung lacerations, yung mga sugat.
Mm.
So, kung po pwede po, magsapatos tayo na comfortable para ah, kondisyon yung pag, ano, ah, paglakad natin pag, sa prosesyon.
Mm.
Then, dalhin natin yung mga emergency medication natin. Kung ikaw ay may, may emergency medication, lagay mo sa pack.
Mm.
Then, kung meron kang, lagay mo ng number, no? Yung pocket mo, para we can call whoever, you know, is the contact person
Yes.
Dapat nakasulat sa papel,
in case of
Oo.
hindi lang sa cellphone, ano?
emergency.
Oo.
Yes, sa papel lagay nyo dyan. Kasi yung cellphone naka, nalalock eh, di ba?
Naka-lock code.
<laughs> So, lagay ninyo.
Mm, tama.
And then, may I D card, mas maganda with your name, lahat ng information about you, so that pag ikaw ay ah, nahanap, no? Kasi usually, nawawala ng malay yung mga tao din, we cannot talk to you. At least meron kang card doon indicating anong health conditions and issues mo, and anong mga emergency medications, sinong dapat naming tawagan.
Mm.
And then, alamin nyo, saan ang mga first aid stations, di ba? Ah, para in case of an incident or what happened, you know where to go. Um, then, ah, im- magdala ka ng water extra, no?
Mhm.
Just in case uhawin ka. Candies are very important in case mag-feeling mo hy- hypoglycemic ka kasi you cannot just easily get out and buy food,
Hmm.
Yes.
no?
Oo nga.
Mm.
The konting food, ah, hindi naman yung pang picnic, <laughs> yung for yourself, no?
Mm.
Na hindi kayo magutom.
Yes.
Kasi ang nakita namin for the past years, yung hypoglycemia, pagbababa ng sugar sa body, nakakahi- nahihilo sila, nahihimatay sila.
Mm.
Hmm.
Yun.
Mm.
And then, syempre, maraming crowd to, magdala ng mask and extra mask.
Mhm.
Kasi, syempre, um, nandiyan pa rin ang COVID, and then maraming
Ayun.
Alcohol siguro.
flu ngayon, yan, alcohol, tama.
Mm.
So, para um, nakapag-sanitize tayo kasi kung saan tayo humahawak, no?
Yes.
And then, we protect ourselves kung nakamask ka and, you know, we protect other people too. Um, very important din ah, na dala-dala natin, no? Um, hindi pala, wag na magdala ng mga bata, no? Yung mga pregnant
Hmm.
Mm, mm.
women, wag na rin mag-attend, yung mga elderly, kasi mahirap po ang ano sa dami ng tao. This year, ang, ang, ang anticipated number of uh, devotees na mag-a-attend ay nasa mga ten million.
Oh my
Wow.
Kasi sabi ng P N P, kasi first time to eh, after so many years.
God. Again.
So, oh, nailalabas.
Tapos ang one thousand ang volunteers ninyo, ma'am. How do we uh, identify yung mga volunteers?
Yes.
Ano ba ang suot nila?
Saka mga station ninyo.
Naka-uniform sila, yes, naka-uniform at may proper I D yung mga volunteers natin, no?
Mm-mm.
We have ten first aid stations.
Okay.
Meron po tayong mga rescue trucks, rescue boats, meron tayong, uh, um, uh, um, ano ba to, um, rescue, uh, meron tayong six by six truck in case of mass casualty. Hakutin natin yung mga tao, pwede. We have seventeen ambulances na nandoon and twenty on standby, no?
Wow. Opo.
In case kailangan, we can augment.
Mm.
So one thousand na personnel and volunteers ang nandoon uh, sa event na to. Meron din tayong rubber boat kasi in, previously may nahulog <laughs> din sa ilog, no?
Ah.
Uh, and then, um, so yun yung mga pinaghandaan natin. Of course, yan ay uh, sa pamumuno ng ating chairman, Chairman Richard Gordon, no?
Mm. Yes.
Uh, he gave directive to us to make sure that we are all prepared. Nag-umpisa po kami nung Saturday pa, kasi yung Saturday pa may pahalik na sa Quirino
Mm.
Oo.
Grandstand.
Yeah.
So tuloy-tuloy po tayo. Wala namang major incident, may mga nagpapa-blood pressure reading lang, ganun. So hopefully tuloy-tuloy yung ganito uh, hanggang sa uh, matapos itong Traslacion na procession tomorrow.
Sana nga, sana, sana,
Oo.
Mahusay.
sana.
Thank you po. Thank you, thank you.
Thank you very much. And please, naka-ano rin po kami, naka, naka, um, naka, ano po kami, naka-alert kami all the time. We give uh, information by, by every now and then regularly. So please tune in on our social media pages namin sa Facebook, sa Twitter namin, and Instagram, plus po YouTube, para alam niyo din mga nangyayari.
Mm-hmm.
No? Ang aming hotline po in case of emergency ay
Yeah. Mm.
Mhm.
one four three, madaling tandaan.
Uy, one four
one four three,
Mm.
Oo.
three, I love
Parang I love
oo nga,
you.
you.
madali, madali,
Yes,
I love
madali.
oo. I love you, Red Cross, di ba?
<laughs> Yes.
Yeah.
Parang, oo.
So madali pong tandaan yung aming hotline number, one four three.
Yeah.
Uh, so mag, mag, ano po, mag, mag-subscribe and mag-follow sa aming social media pages so they can get notification sa mga updates namin, no, on what is happening dun sa
Alright.
This is, ma'am, very comforting to para sa mga taong baka kayo ang makasaksi ng kailangang
Traslacion. Yes.
Mm.
Yes.
tulungan. Hindi nyo kailangan alamin kung anong gagawin. Hanapin nyo lang yung mga
Hanapin na.
Red Cross.
volunteer at tama na sapat na yung tulong na yon.
Yes, andun po tayo.
Thank you so much, ma'am.
Mm-mm. Thank you very much din.
Muli, maraming salamat sa mga paalala, Philippine Red Cross Secretary General Doctor Gwendolyn Pang.
Salamat.
Thank you, Doc
Thank you,
Thank you, ma'am.
Gwen.
Thank you.
ma'am.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.